Aling pag-ibig pa ang hihigit kaya sa pagkadalisay at pagkadakila, gaya ng pag-ibig sa tinubuang lupa? Aling pag-ibig pa, wala na nga.
Ako! Ako si Andres Bonifacio, ang ama ng Himagsikan!
Ikaw! Ikaw si Andres Bonifacio!
Hangad ko ang magkaroon ng kalayaan sa ating bayan! Tayo!
Tayo!
Tayo ang mga nauna! Tayo na may lakas! Tayo na may kakayahan lumaban! Tayo!
Ang kataas-taasan kagalang-galangan, katipunan ng mga anak ng bayan! Tayo na may pag-ibig sa bayan! Zoom, zuma, zoom, zume, zoom, zuma, zoom, zume, zoom, zuma, zoom, zume, zoom, zuma. Pagpupuring lubos ang palaging hangad sa bayan ng taong may dangal na ingat. Umawit, tumula, kumathat, sumulat, kalakal ninya'y isinisiwalat.
Walang mahalaga hindi inihandog ng may pusong mahal sa bayang nagkupkop.
Laban!
Laban!
Sugod!
Sugod!
Dugo! Yaman! Dunok! Katiis at pagod!
Dugo! Yaman! Dugo! Katiis at pagod! Buhay may katuring magkakalagot, lagot! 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 Lagot!
Bakit?
Bakit?
Bakit? Alin ito sa laki na inahandugan ng buong pagkasi? Sa lahat ng mahal na Pangyayari na tinutungkulan ng buhay na hindi. Ang kalayaan aming ilalaban. Ang kalayaan aming ilalaban. Kami ay nagkakaisa laban sa dayuhan. Buong Pilipino laban sa dayuhan. Kailangan ilalaban laban sa dayuhan, dayuhan, dayuhan. Ito! Ito ang inang bayan tinubuan! Siya! Siya ang inang bayan tinubuan!
Nakawili-wiling liwanag ng araw na nagbibigay init sa buong katawan!
Sa aba ng aba ng buhay sa bayan, gunita may laging saklipin ng lumbay. Walang alaala at inaasam-asam, kundi ang makita ang lupang tinubuan, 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 tinubuan. Pati ang nagdusan sampung kamatayan, kamatayan, kamatayan. Wow! Wari masarap huminay sa bayan, at lalong mahirap, o himalang bagay, lalong pag-irog pa sa kanya'y alay. Ang bayan ko.
Mga kapwa ko Pilipino, lagi nating tatandaan ang diwa ng ating paglaban. Nasa ating kamay, nakasalalay ang hinaharap ng bayan. At ang ating tapang at pagkakaisa ang magdadala sa atin ng tagumpay.
Pag-ibig sa tinubuang lupa ni Andres Bonifacio.